Hello guys, umaandar na siya. Nat-tune up na natin. Ayan o. Natapos na natin na tune up mga idol. And then napalitan natin yung lining niya dito sa sa taas. Ito yung pinalitan natin. At saka sa baba, doon sa baba. Subukan natin taasan. Wow, ganda ang tunog. Oh. Na-tune up ko na ito, idol.